Posibleng napaglaruan ka raw ng duwende kapag namamaga ang iyong blank. Go.
Pa.
Ilang sili ang dapat ilagay sa Bicol Express?
Dalawa.
Panghihinalaan kang lesbian kung ikaw ay...
Tomboy.
Anong edad ka unang uminom ng alak?
Ano po?
Anong edad ka unang uminom ng alak?
Di pa.
Hindi kaya nga, anong edad ka unang uminom?
Sorry.
Shammah, tignan natin kung uh, ilan ang nasagutan mo. <laughs> Posibleng napaglaruan ka ng duwende. Pag namaga ang iyong, sabi mo paa. Ang sabi ng survey ay twenty-eight points. Ilang sili ang dapat ilagay sa Bicol Express, sabi mo?
Dalawa.
Dalawa. Taga Pampanga ka. Survey says, five. Paghihinalaan kang lesbian kung ikaw ay tomboy. Tama naman. <laughs> Survey says, anong edad ka unang uminom ng alak, sabi mo?
Hindi pa.
Hindi pa. Ito, sinurvey natin to, ha.
Sorry po.
Okay lang yan, okay lang yan. At yung isa natin, hindi natin naabutan. Pero, pagkaing nagpapatibay ng buto, ano sana sasagot mo dyan? Pampatibay ng buto.
Pagkain. Hindi ko po alam eh. <laughs>
Oh, di bale, okay lang yan. Shammah, may chance pa tayo, okay? Dahil si Lexi nandyan. Balik tayo dito.
Thank you po.
Let's welcome back Lexi. Lexi, eto na.
Hello?
Lexi, grabe. Si Shammah, ang daming puntos na nakuha. Kaya konti na lang yung kailangan mo.
Ah!
one hundred sixty-seven na lang.
Wow!
<laughs> Wow.
Sabi ko na eh.
Hindi, one sixty-seven pa yung kailangan mo. Dahil thirty-three ang nakuha niya.
Ah!
<laughs> Baliktad. Pero anyway, kayang-kaya mo yan.
Okay.
At this point, makikita ng viewers sa bahay ang sagot ni Shammah. Give me twenty-five seconds on the clock, please. Good luck, Lexi. Posibleng uh, napaglaruan ka raw ng duwende kapag namaga ang iyong blank.
Paa. Ah, kamay.
Ilang sili dapat ang ilagay sa Bicol Express?
Apat?
Paghihinalaan kang lesbian kung ikaw ay blank.
Ah, boyish manamit.
Anong edad ka unang uminom ng alak?
Ah, eighteen.
Pagkaing nagpapatibay ng buto.
Ah, gatas.
Lexi, one sixty-seven ang kailangan natin. one sixty-seven, posibleng napaglaruan ka raw ng duwende kapag namaga ang iyong kamay, sabi mo. Survey says,
Ay!
boom! Meron. Ang top answer ay paa. Nakuha ni Shammah.
Nice!
Ilang sili ang dapat ilagay sa Bicol Express? Sabi mo, apat. Ang sabi ng survey ay,
Ah!
yes. Ang top answer ay lima. Sabi nila, paghihinalaan kang lesbian kung ikaw ay, sabi mo, boyish manamit.
Oo.
Survey says,
Ah.
Ang top answer, boyish kumilos. Anong edad ka una uminom ng alak?
Ah.
Sabi mo, eighteen years old. Ang sabi ng survey ay, boom! eighteen. Yan ang top answer.
Wow! Ah.
Pagkain nagpapatibay ng buto, sabi mo, gatas. Ang sabi ng survey ay, top answer! Kulang ng Lexi. Di bale, congratulations, nanalo pa rin kayo ng one hundred thousand pesos.
Sayang.
Ultimate Talents.